Sa mga gano'n?
Ah, siguro with B L, I think wala na kasi akong tinitignan na gender when it comes to characters eh.
Hmm.
Lahat naman sila pare-pare.
Hmm.
Lahat sila storya and character na na kailangan gampanan at bigyan ng ah, justice.
Mm.
Ah, siguro kasi like pag umaano po kasi like lagi yung mga questions kung mababox ako, natatakot ba ako mabox sa mga sa mga like gay characters, queer characters.
Oo.
I, I feel like wala nang dapat ikatakot doon as, as long as it's a story. Hangga't may ikukwento at ikukwento, I think there's no problem with it.
Mm.
Um, ako wala akong problema. Like game game ako basta story yan. Ba- Pero as ako lang ako mas gusto ko lang muna na to do something out of it muna.
Oo.
So pero if ma-offeran ako, why not?
Hmm.
Game ako, pero siguro I'll do something else muna.
Oo. So, pero magkakaroon ka na ng limitations when it comes to
Oo, iba naman muna.
Showing skin.
oo, paghuhubad?
Ah, well, again, it depends sa project. It depends sa lahat naman na prepare niyan na pag-uusapan. So, yeah, feeling ko kailangan lang naman pag-usapan lahat bago <laughs>
Okey.
Hindi ba hindi in in tinatanong namin baka kasi may iba ng plano sa'yo ang
bago tumalon talaga. Yeah.
Oo, Star Magic.
Ah, well, ano naman, um, well, yun, may announcement naman, which is yung Senior High, which is season two, so
Oo, baka iba na yung oo, yes.
High Street.
High Street. So, medyo dun muna po ako tututok talaga ng sobra. Ah, yun, yun yung isa sa mga pinaka-in-investan ko rin talaga. So, yun, abangan nyo po.
Oo, dun yung sa.